Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo. Welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong May 17, 2025. At sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang sumada natin ngayong May 17. Ayan, sa May tayo, 5, 17 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ganun pa rin po, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 5 is 5, 1 plus 7 is 8, at 2 plus 5 is 7. Ganun din po sa bandang gitna, 5 plus 8 is 13, at 8 plus 7 is 15. At ganun din po sa bandang baba, 13 plus 15 is 28. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong 28. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 5 plus 8 plus 7 is 20. 20. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 20. Pwede na rin po yung matayaan yan. Kombinasyon natin ito. 20-28 or 28-20. Ayan mga idol, 2 digits din po sila. Kaya simplify din po natin bago natin yan isumada. Unahin natin ang 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. 2 digits din po yung 10, kaya simplify din natin. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada. 2 at saka 1. Unahin po natin sumada ang 2, kukunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dyan ng 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. Dito naman sa 1, ayan, kukunin mo natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10 at 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong May 17. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 1, 10, 28, 19 at 37. Ayan, ganoon pa rin po, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. Sa ating sample naman, kinuha natin dito ang 10, 10 at 29. 10, 29, 11 at 37, 11, 37, at 2 and 19. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin ngayong May 17. Meron tayo ritong 10:29, 11:37 at 2:19. Ayan, kung nagustuhan po natin itong mga kombinasyon natin nakuha dito sa baba, ayan, pwedeng pwede po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya magdagdag o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon pa po dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, po ating sumada para po ngayong May 17, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck pong muli sa atin pong lahat.